Ay, Mos, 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 Mos! Ay, Mos! Pero ito sa akin, upload-upload lang to. Monetize na kasi ako dito. Ikaw, vlogger ka, hindi? Magpa-vlog ka rin, hindi? Ay, Mos!
Bayad po.
Ay, Mos!
Bayad po.
Ay, Mos! Habang traffic, nandito kami! Oh, lumabas na kayo dyan habang naka-traffic pa! Ay, Mos! Ay, Mos!
Hinaya kami, hinaya kami ha.
Ay, Mos! Ay, Mos!
Gago, tatalikod ako sa mama.
Ay, Mos!
Bayad yun.
Hoy, takpan yung mukha niyo sa...
Sa Green Park.
Ay, vlogger si Kuya! Vlogger si Kuya!
Alin?
Kuya, alam mo ba pinagalitan kami papunta dito? Huwag ka dumaan dyan, Kuya.
Bakit?
Ikot tayo, ah.
Saan yung 15?
Ha?
Saan yung 15?
Saan daw? Ano tayo natin?
Ay, yung 20 pala, 20.
Green Park.
Ito yung si Kuya.
Okay na, boss.
Hoy, bayad ko yan!
Ay, mahirap yung dalawa sa amin. Hindi ko bayad ko. Oh, bayad mo to, kuya. Ito. Gawa to dito.
Bayad kuya.
Ito magkambal.
Kuya, bayad.
Huwag mo kami kain ko. Kahit pa kayo.
Binayaran mo na si Torres?
Pila ba yun nandun? Pila yun?
Magkano ba sa'yo, Torres?
Hindi yung pila eh.
Kala ko rin, kala ko kanina,
Pila ba yun?
Kala ko tambay na sila, pila pala yun.
Tanggal ka ng damit?
Wait lang.
Ay, Mos!
Ano, si Boss, boss.
Ay, Mos!
Ah, ito pala sa'yo eh. Dalawang green cake, isang isang sunny day. Sunny day ito, di ba?
Sunrise.
Sunrise pala. Sunny day.
Pag nasa Australia ka na, Tamayo ah.
Habang na traffic, ay...
Green ba ito? Green.
Ay, Mos!
Ito pala yan sila.
Ay, Mos dyan, Mos!
Ito, sa Green Park.
Hindi ako.
Si Kuya, Kuya, huwag ka dumaan doon, Kuya.
Ha? Ay, Mos!
Mapapahiya kami doon, Kuya.
Miss ka, no?
Ay, kuya, ayun na nga.
Makatag-NTS nito eh, no?
Oh, ano?
Ayun na.
Oh, Kuya, bayad na kami, Kuya! Bayad na kami! Bayad mo to!
Ayun, bayad ko.
Oh, Kuya, dali yun! Isang sunny day, Kuya, dalaw, tatlong Green Park. Ay, ano, apat pala yan.
Sorry, tulog na ako na.
Boss, hindi dito! Ano?
Oh, at siyaman po yan, kaliwat kanan po.
Hoy, pila ba yan?
Apat sa kaliwa, tatlo sa kanan. Apat po yan sa kaliwa, tatlo po sa kanan. Bigayan na lang po, bigayan. Orong pa po, mayroon pa yan sa kaliwa. Maluwag pa yan.
Pila ba ito?
Ay, ilan na? Okay na.
Oh, mindset lang tol.
Ay, nagmamadali dyan. Pwede sumabit kung gusto lang. Ang haba pala na. Ang haba pala ng pila.
Sabi sa'yo eh. Bumubulan yan. Bukas doon ka pa na uwi.
Napag ano na sila sa Spanish?
Saan to?
Pag naglaro kayo,
Saan to, Vince? Ha? Green Street?
ay, hindi, dala kayo bola para mag Lumipat ka ba ng ano, ng lumipat ka ng